So, yan nga mga kababayan, no? Tingnan natin kung paano muntik na maipit ang Vice Presidente na si Inday Sara, no? Yan nga, pinipigilan ni VP Sara kung bakit tinatanong niya bakit isasara, no? Kaso nga lang, nandun siya nakatayo. Hindi siya napansin ng isang kapulisan natin, no? Pero ang dating niya sa mga ibang tao, parang walang pagrespeto, walang paggalang sa ating Vice Presidente na alam niya naman na nandun doon, no? Panoorin natin ang buong video, guys.
Nandiyan yung VP! Ano ba? Ano ba? Nandiyan yung VP, oh!
Sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa St. Luke's.
Hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa St. Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po, ma'am, alam.
Ay, nako, nako, sir.
Ibang driver po yun. Ibang driver po yun. Hindi, po namin alam yun.
Hindi, sir. But you did what you did. We saw it.
Kuya, wag mo nang sagutin. Vice President yan, sir.
Video. Huwag, sir.
Vice President
Asan yung abogado? Asan yung abogado nila?
Kunan nyo, kunan nyo. Sasarahan ito, Di Villamor, oh. Gago.
Sir, sir, sir.
Even ang military,
Hindi convict yan, hindi suspect yan.
Kasi sir,
Detainee lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng Batasan, sinabi ko St. Luke's kami pupunta. Dito niya kami sa Veterans So what is the assurance that you will bring her to St.
Oo.
Luke's?
Saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Tama! Tama yan.
Taas ninyo dignidad nyo, mga pulis.
Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak.
Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not Tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niyo yung... Sir, sir, tingnan mo.
Opo, ma'am.
Kasi dito, doktor na nagsasabi sa'yo, doktor, sir, kasalanan nila.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez,
Huwag mo hawakan.
Attorney, relax.
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Sige po, doktor ang masusunod dito, hindi pulis.
Tony, relax.
Doktor ang masusunod.
Kailangan dyan.
Major problem to eh.
Back off, police!
Police, back off!
Back off!
Back off, police!
Ambulansya niyo kami.
Anxiety yung tao. Pwedeng mag-heart attack yan.
Hindi naman, hindi naman.
Atras, atras, atras.
Ako na.
Atras kayo. Atras kayo, atras kayo, atras kayo, atras po tayo. Atras po tayo, atras po tayo.
Nagagalit si
O, wag niyo isa na may tao.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang.
Hindi naman
Kasi sis, may mga pulis kasi na
Hindi makakatakbo. Hindi makakatakbo.
Pero, muntik maipit eh. Ayaw niya, umaalis, ayaw ni Attorney Lopez. Umalis siya.
Lawful order. Tama na, tama na, sir. Tama na.
Lang muna pag sinabi ka
Tama na. Huwag ka na bumida. Huwag ka na bumida, sir.
Please, back off! Please, back off!
Tandaan niyo yung mukha na yan.
Sumunod na lang kayo kung ano.
Ingat po!
Ako din, ma'am. Ako yung driver. Sa ibang dali mo naman. Ah.
Pag namatay yung pasyente, yung nanay ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya. Okay? Okay, sumunod ka. Maghanap ka sa sasakyan mo.
Ingat po.